Hello guys, atong hiwaon ang langka, guys, ug pino-pino kay ato siyang himuon og minatamis. Himuon nato siya, guys. Inana ra siya, hiwaon lang gagmay. Kay lutuon nato siya, pwede siya ipalaman. Minatamis nato na langka. Pag human na naghiwa, guys, ato ni siyang lutuon. So gihiwa sa nako gagmay, pino-pino. Kini ning langka na gitibak ni siya, guys, kay wa maputos. So akong gitilok. May gani kay naapay matilok man ni siya, guys. So ako ni siyang himuon, lutuon ni nako siya, guys, sa kalan para magamit siya, pwede siya ipalaman, pwede pud siya kanon. Pwede siya himuon og turon. Kay sayang man. So karon guys, kay init ng karaha, ato na ibutang ang langka. Lutuon natin siya, guys. So ito siya butang ang asukar, guys. Siyang karawan. Butangan na to og tubig, kunting tubig na siya, guys. Naluto na ang ating minatamis na langka, guys. Pwede ni siya ipalaman og tinapay. So thank you for watching, guys. Bye bye. God bless.